Eh, naririnig akong tariktik. Okay, hello. Welcome po muli sa panibago nating vlog dito sa bukid. Yan, so itutuloy ko lang yung aking pagsalba. <laughs> Baka sakali dito sa mga nyog ko dito sa patag, no? Kasi sayang. So, second to the last na gagawin ko itong remedyo. So, nag-order ako ng barena, yung manual na barena, na subukan ko. Yun yung huling remedyo ko. Subukan, subukan kong lagyan ng pasakan ng pesticide. Itong loob ng, itong katawan ng puno. Yung systemic siguro ang aking ilalagay. Parang yung mga napapanood ko sa ibang bansa, sa Amerika, sa mga palm tree nila na inatake din ng mga weevil, ay yun yung ginagawa nilang remedyo. Pero habang wala pa yung order ko, no, ay eto muna, itutuloy ko itong aking ginagawa dito. At this time, nagbaon na ako ng hagdan saka blue torch para mas mabilis yung pagsusunog at yung paglalagay natin ng mothballs. Pati na rin yung mga nilagyan ko nung nakaraan pero hindi ko inabot doon sa taas, ay lalagyan ko na din. Mas maganda daw kasi na yung mga pinakataas yung malagyan kasi yun yung inaatake ng mga uh, weevil. Taas and then dito sa katawan niya. Sunugin ko lang muna lahat yung mga natitira and then mamaya pag wala nang mga baga-baga, saka ako akyatin at lagyan ng mga mothballs. Yan. Naglilihib ulit. Yan. So kagaya ng nauna kong ginawa doon naman sa banda roon pa, yung mga nyog na sinunog natin, ay hindi po namatay. So ito, yung mga nauna kong ginawa, tatlong araw na nakakaraan, ito sila. Yan. So hindi po sila mamamatay.
Yun na. Dito naman sa part na to, sa parteng medyo matubig, mas maliliit sila kumpara dyan sa parte dyan na yung iba nga meron ng bunga. Dito, medyo nahuhuli sila sa paglaki. Eh, sabay-sabay ko lang itong tinanim noon. Ito, yung pangalawa dito sa patag, sa area na to, yung namatay. So, sayang. Baunin ko yung chainsaw sa susunod para mapulak ito, para mabiyak-biyak ito, para makuha yung mga grubs nandito sa loob. Sigurado meron yan. At nang masunog din ito lalo, para mamatay pati mga itlog nila. Yan, ito yung sample ng nagsimula ng atake ng peste, pero kahit paano noon naagapan ko. Yan, kaya kung titingnan nyo ito, yan. <clears throat> Yan. May butas. And then sinungkit-sungkit ko dyan yung mga uwang, yung mga beetle, yung mga weevil. And then sinunog ko. Tapos nilagyan ko rin ng mga mothballs. Yun nga lang, pag inatake na, kinakailangan continuous talaga yung pagtingin. Kasi ito, oh, ayan, obligado, sukit-sukitin na naman ito, lagyan ng mothball para makuha o lumayas yung mga uh, weevil, mga coconut beetle, uh, coconut uh, beetle na nasa loob niyan. Yan, meron pa doon sa banda pa doon. Yan, na-save ko. Ito yung una kong ginamitan noon ng mothball saka Saka yung sabon na powder na pinaghalo-halo ko and then in-spray sa loob. At sinampulan ko nga yung mga weevil doon at namatay nga. Yan. So yun yung mga susunod natin gagawin sa mga susunod na araw, no, kapag dumating yung barena para mas effective. Sa mga may nyog na maliliit, kahit namumunga na, pero hindi pa ganun kata katatanda, kinakailangan talaga, huwag niya akong gayahin. <laughs> Kinakailangan talaga eh, lagi niyong check upin yung mga nyog nyo para kung mayroong mga nagsisimula ay maagapan. Hindi kagaya ng nangyari dito na medyo malala na nung makita ko, saka lang ako ulit nag-apura. <laughs> Ah, pasensya na at busy kasi sa ibang mga bagay, kaya bihira makapunta rito, bihirang makita yung mga nyog na tinamaan na naman ng mga peste. Pero this time, yan, sunod-sunurin ko na remedyohan pa yung mga natitira. Baka sakali. Saka ulit magre-relax. <laughs> Na yan. Abot hanggang sa taas. Okay, last na yon. Nasunog ko na lahat. Ito yung nasa patag na to sa area na to. Nasa eighty lang yata. Nasa one hundred plus yung aking tanim noon. Yun nga lang doon sa parte doon, sa parteng lubog talaga. Laging lubog sa tubig. Ilan lang yung nag-survive. Samantalang ito mga kasabayan niya. Ito malalaki na. Yan. Yun nga lang nanganganib. <laughs> Eh, naririnig akong tariktik. Wala na. Ayun oh. Yan. Yung dalawa na yun. Kaso hanggang dito lang yung zoom ng camera natin. Yan, dalawang tariktik. Kita nyo ba? Yun. Yan, tuwing umaga. Pag maaga ako dito sa bukid, ayun, lumipad na. Kapag ako ay napagawi sa may kubo, maaga, mga seven, eight, lagi-lagi, lagi ko naririnig yung tariktik na yan. Yan, yung nakita nyo kanina. Sila din siguro yan. Yan, okay na. Pwede ko nang akyatin itong mga nyog at lagyan ng mga mothballs.
Up. Ayan o. Ayan, kita nyo yan. Kaya ayon sa aking mga nababasa, mga napapanood, dapat itong mga nasa tuktok na sanga yung malalagyan ng mothballs. O kaya sa iba, nung araw, buhangin. Ayan, kasi yung mga ubod, yung binibira nila. Kagaya niyan. Actually ito, hindi naman ito pamatay ng mga weevil, ng mga peste. Paraan lang ito para lumayas sila. Kasi ayaw nila sa amoy. And then, after three months daw, dapat ay pinapaltan. Gaya ng nasabi ko sa huling video ko. Yan. Lagay natin dito sa, yan, isa. O kaya kung mas marami, <clears throat> dalawahin na natin. Total, mura lang naman itong mothball. Yan. Yan, dinalawa ko na. Dito rin sa taas. Takot lang umakyat kahit napakababa. <laughs> Samantalang nung araw, kaya ko umakyat ng mga matataas. Ngayon, wala na, takot na. Yan. Dagdagan natin yung may bunga. Yan. Mababa lang siya. Nga lang, hindi natin abot. Yan. Hirap mag-vlog. Mag-isa. <laughs> Yan. Vlog. Palit. Yan. So, nabitin yung ating mothballs. <laughs> So, at least pinakita ko sa inyo yung uh, pwede pang mga remedyo. Yung mga to ay napanood ko lang din sa internet at in-apply natin dito. At sana nga ay maisalba natin yung ilan sa mga inatake ng mga peste sa mga nyog natin. And then yung iba na wala pang tama ay sana ay huwag nang atakihin sa mga susunod na buwan. <laughs> Hindi atakihin siguro dahil nga sa nilagyan natin ng mothballs. Pero once na yun ay mawala, mawala yung amoy, o kaya matunaw, natutunaw ba? <laughs> O yata, yan. At hindi natin napaltan, muli na naman silang atakihin. So, hindi pa ito yung huli natin gagawin. Mayroon pa akong gagawin sa susunod. Yung paggamit ng barena and then mga pesticide. At sana ay mas maging effective. So, gagawin din natin yon dito sa mga in-applyan natin ng mothballs at mga sinunog natin ng mga puno ng nyog. So maraming salamat po sa pagsama. God bless at mabuhay po tayong lahat.